All you guys, you make your daddy and mommy so proud. Tatalino, may summa cum laude ka nga, di ba?
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Praise God. Kayong dalawa, 80% ng utak sa nanay galing, alam mo ba?
Nanay, sa akin ano nang bulok na yung utak ko ata.
<laughs> Peg kita.
Hello at welcome back sa aking channel. Pagkatapos ng tagumpay ng Dear Heart concert ni Sharon Cuneta, nagkita sina Sharon at ang kanyang matagal ng kaibigan na si Bayani Agbayani. Ang kanilang pagkikita ay puno ng kaligayahan at pagmamahalan at ito'y tunay na kakaiba. Sa isang video na ibinahagi ni Bayani, masasaksihan mo ang kanilang masayang biruan. Hindi mapapantayan ang kanilang samahan sa loob at labas ng showbiz, kung saan patuloy nilang pinapatunayan ang kanilang malalim na pagkakaibigan. Sa video, makakarinig ka ng mga biro ni Sharon kay Bayani na nagpapakita ng kanilang malasakit sa isa't isa. Ang comedy ay hindi nawawala sa kanilang pag-uusap at ito'y nagpapakita kung gaano sila ka-close. Ipinapakita nito ang pagkakaibigan sa industriya ng showbiz ay maaaring maging matibay at totoo. Narito at ating panoorin ang kabuuan ng video.
<laughs> Ayan na po kami. Good luck po. God bless you.
Thank you. I love you so much.
Birthday ng ni
Always present. Ni?
Sabrina, yung bunso, 16.
Sab! Ilang taon na yung favorite ko?
Ang average niya, 98.
Naku, hindi ko na pwede amuyin yung paa.
Hindi.
Hindi na maganda.
Hindi na maganda.
<laughs> I'm so proud of all you guys.
<laughs>
You make your daddy and mommy so proud. Tatalino, may summa cum laude ka nga, di ba?
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Praise God. Kayong dalawa, 80% ng utak sa nanay galing, alam mo ba?
Nanay, sa akin ano nang bulok na yung utak ko ata.
<laughs> Peg kita. Yan ang peg ko, si Len.
Ganyan ka na eh.
Hindi pa! Hindi pa!
Malapit na.
Malapit na. Konti na lang. 10. Yan na yan.
Good luck.
<laughs> Tapos sabi ni Kiko, ano, Rex?
Opo.
Ayan na nga. Sa gitna ng kanilang busy na karera, nananatili ang kanilang koneksyon at ito'y nagbibigay inspirasyon sa marami. Sa huli, ang video na ito ay isang alaala ng masayang sandali ng mga magkaibigan at isa itong paalala na ang pagkakaibigan ay mas mahalaga kaysa anumang tagumpay sa showbiz. Kung nagustuhan niyo ang video ito ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan at videos ng inyong mga paboritong celebrity dito sa Pilipinas. Hanggang sa muli at sa mga susunod pang videos.